Hello, good evening mga boss. Panibagong vlog na naman, panibagong tutorial na naman po tayo. Ang motor na nasa harapan natin ngayon is yung Euro. Ito yung ginagawa kong project bike. And ngayon, ang ituturo ko sa inyo mga boss is kung paano mag full wave ng stator nito. Dahil ang stator ng Euro, itong mga gantong klaseng motor na Euro, ang stator nito is yung ano, yung parang dalawa lang. Yung, yung light coil lang tapos yung primary, parang dalawa lang talaga sila mga boss. Kaya parang kakaiba yung stator nito. Kung mapapansin niyo yung stator nito mga boss, parang ibang-iba siya tulad sa mga ibang stator na ano, papakita ko sa inyo mga boss. Bali, gagawin natin, yun nga, i-full wave natin to para maganda yung ano, talagang full power na yung ano, charging nito. And ngayon, para mabuksan natin tong ito sa stator side, kailangan mo natin tanggalin tong ano, itong shifting peg. Dahil natanggal ko na, tatanggalin na lang natin yan. Tapos, para matanggal natin tong crank ng stator, tanggalin lang natin tong mga eight. Dahil nga kulang, dalawa lang yun nandito. So, tanggalin muna natin. Once na natanggal na natin yung um, yung crank ng stator, syempre nandito rin yung stator, kailangan natin bunutin yung, yung wire ng stator syempre. So, tumbukin nyo lang yung wire ng stator, tapos bunutin nyo. Dahil i-modify natin tong ano, stator nito para maging ano na siya, full wave. Yan mga sir, bali, bali natanggal na natin tong, tong stator natin, pati itong crank niya. Kung mapapansin nyo mga boss, iba yung ano nito, yung itsura ng ano nito, stator. Dahil ang stator na to is pang um, Honda Dream yata to o kaya C one hundred. Tignan mo. Tignan nyo mga boss, kakaiba yung stator. Kasi yung nakikita natin yung ano eh, yung paikot lang siya eh. Ito kakaiba, dalawa lang. So gagawin natin mga boss, i-modify natin to para maging full wave na siya. Dahil itong gantong stator mga boss is half wave pa to. So i-discuss ko sa inyo mamaya kung paano mag full wave at ano yung mga dapat galawin na wire at yung mga hindi dapat galawin. So gagawin natin mga boss para mahugot natin tong stator sa loob. May eight millimeter yan. one, two, tapos yung naghahawak dito sa may wire ng stator mismo. Yan. Bali yung tatanggalin nyo is tatlo. Yan. So gagamit lang kayo ng impact o kaya maghanap kayo ng eight. Tapos ano, biglayin nyo lang kasi usually matigas to sa ano, pagka hindi nyo pa nababaklas, matigas talaga to mga to. Lalo na pag alin, mahirap, mahirap tanggalin. So dahil nga may impact tayo, madali na lang. So tanggalin muna natin tong ano, stator na to. Gamit na tayo ng impact, ganito. Kaya mahalaga na may impact mga boss. Pasensya na mga boss dahil medyo sinisipon ako, kaya inuubo. Kaya kung maririnig nyo sa video mga boss, medyo sumisinga-singa ako. Ayan, dahil medyo ano, nagkakasakit. Tanggalin lang natin tong mga eight, bali tatlo yon mga boss. Pare-pares lang naman ang size kaya hindi na kayo malilito kung ibabalik nyo. Yan, once na natanggalan natin yan, mahuhugot na rin yan. O, di ba mga boss? So ito yung, yung sa crank. Ayan, makikita nyo mga boss, <laughs> sobrang dumi. So ang gagawin natin is balik muna natin to.
Yan, kung mapapansin nyo mga boss, ito yung stator ng ano, C one hundred yan, oh. Tapos nandito rin yung pulser niya. Kumbaga nasa iisang ano lang sila, nasa iisang body lang sila. Yung iba kasi nakahiwalay yung ano eh, yung pulser. So yan mga boss, ang gagawin na natin is lipat tayo dun sa may ano ko, sa may sa testing area para gawin na natin tong modification na to. Yan mga boss, bali nandito na tayo sa ating testing area and nandito na rin yung ating stator. Mahaba-habang discussion to mga boss, no? So paano mag full wave ng gantong stator. Bago tayo mag-proceed sa ano natin, pag full wave natin, alamin muna natin kung ano yung mga wires na nandito sa stator. Para may idea kayo boss, para hindi kayo mabigla agad. So paano nangyari yun? Paano nangyari yun mga boss? So i-discuss ko kung para saan yung mga wires na nandito. Unahin natin tong dilaw. Ito ang ating light coil. Siya ang nagsusupply sa ating headlight. Kung ang headlight mo is yung ano, stator operated pa. Ibig sabihin, gagana lang yung headlight mo pag bumukas na yung makina. Pag nire Napapansin niyo mga boss, pag nire-revolusyon, lumalakas yung ano, ilaw. Ayun, stator operated pa yung mga boss. Ang kulay green naman mga boss, syempre, ayan ang ground natin. Gets yung mga boss, yung dilaw at green. And ang isusunod natin is yung kulay blue na may white. Yan ang ating pulser mga boss. Ang kulay puti naman, ito ang ating charging coil. Siya ang nakakonekta papuntang rectifier or regulator. Siya ang nagcha-charge sa battery, yung wire na yan. And ang last natin mga boss is ito yung primary natin. Dahil ang stator na to is primary. Kung mapapansin nyo mga boss, usually obvious naman to. Pa makikita nyo sa ibang stator, pag may ganito, may pag may balot na ganito, nakakaiba, ito yung ating primary. Pagka battery, battery operated ang stator, wala kayong makikitang ganito. Puro ganito lang yung style mga boss. Dahil nga walang primary. So na-discuss nyo ko na yung ko sa inyo mga boss, recap lang tayo. Yellow is light coil, green is ground, blue and white is for our pulser, white is for our charging coil, ang red na may black is ang ating primary. Yan mga boss, na-discuss ko na sa inyo yung ano natin, wires, color coding. So malinaw, malinaw na po tayo doon. Ang isusunod ko na i-discuss mga boss, kung paano nga ba mag full wave. Sa pag full wave ng, ng stator mga boss, ang number one rule dyan is dapat yung ground is floated. Ano ba ibig sabihin ng ano ng floated ang ground? Dapat. Dapat sa pag full wave mga boss, dapat ang ground ay hindi nakakonekta sa mga windings na to. Itong mga itong makikita nyo tanso na to mga boss, ito yung kumbaga windings natin. Sa half wave kasi mga boss, ang ground ng half wave na stator mga boss is nakakonekta pa sa, sa mga windings na to. Okay? Kaya ang ginagawa sa full wave mga boss, dapat tinatanggal na natin yung ground. Okay? Hiwalay natin siya. So parang ganito lang yung mga boss.
I-drawing ko sa inyo mga boss. So tingnan ko kung kita ba sa video. Yan. Susundan natin tong diagram na to mga boss. Ito yung wire. May wire dito mga boss. Itong, itong coil na to. Ito ang ating, bago tayo mag-proceed sa diagram mga boss, itong dulo ng wire na to, ng coil na to mga boss, ito yung ating white wire. Ito yung ating sa charging. Ibig sabihin, dyan siya nag-umpisa mag, mag-winding. Umikot, ikot, ikot, ikot. So ito yung ating white mga boss. Yan, tatandaan nyo ha. Igaganyan ko na lang yung itsura ng stator mga boss para uh, malinaw sa akin, tapos malinaw din sa video. Tuloy natin mga boss, yung, ito yung white wire natin. Umikot-ikot siya. Siyempre, i-drawing natin. Ito yung magsisilbing ating white wire. White wire. Tapos, gaya lang natin yung windings. Ganito. Ganyan, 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 ganyan. Yan, ganyan. <laughs> Pasensya na kayo sa drawing ko mga boss. Pagdating dito sa gitna mga boss, yan, mukha lang siyang gitna. Pero ito, kung mapapansin nyo mga boss, may wire na naman dito. Close up ko nga mga boss. So ito yung ating white wire. Ito yung ating, ito naman yung ating yellow wire. Kung mapapansin nyo mga boss, kumonekta lang siya dun sa may yellow wire. Okay? So ganito yan mga boss. I-drawing ko ulit. Pagdating niya dito, kumonekta yung ating yellow wire. Pagdating dito mga boss, may mapapansin kayong ano, nagsama. Once na kumonek siya sa yellow wire, bumalik ulit. And kung tutuntunin nyo yun mga boss, ito yung kakalabasan niya. Yan dito. At ayun, dito siya nakakonekta sa ating ground. Okay? Kita mga ba? Ayan, kita naman siguro sa ating video dahil ang taas na itong tripod ko mga boss. So, so yun, nakakonekta siya sa yellow wire. May another coil pumunta dito sa may ground. Yan, obvious naman ground kasi nakadikit niya, naka-screw lang siya mga boss, oh. Ito. So, ganito yan mga boss. Mga boss. Nung nasa yellow wire na, nag-winding siya ulit, tapos kumonekta sa ating ground. Yan, yung screw na yan. Kung mapapansin nyo mga boss, ito yung screw natin. Pakita ko sa inyo yung, ano, si drawing ko. Ito yung ating ground. Parang ganito ang nangyari mga boss. Yan, okay? I-recap natin ulit. Ito yung ating white wire. Nag-winding siya. Nagkita sila dito sa gitna ng yellow wire. Pero may another coil pumunta sa ating ground. Ito yung ating ground mga boss, screw. Ito ang kagandahan sa stator na ito mga boss. Kasi pagka, kunwari, nasira yung primary, dali lang niyang tanggalin mga boss. So, yun, screw mo lang, tapos hinang mo lang. Tapos, o kaya pagka nasira yung itong coil na to, baklasin mo lang to, palit. O, di ba? Kaya nagagandaan talaga ako sa ganitong style ng ano, stator mga boss dahil sobrang dali lang palitan. Di tulad ng mga stator na iba na pag nasira isa, o kaya yung primary, di ba na mapapalitan yan unless i-rewinding mo ulit. Pero ito madali lang talaga. Ang ganda ng ano, ang cute nga ng design niya eh. So dito na tayo magsisimula mag full wave mga boss. Sabi ko nga, sa full wave mga boss, dapat floated yung ground. So ang gagawin natin mga boss is tatanggalin natin si ground. So ibig sabihin, tatanggalin natin si ground, tatanggalin natin tong nakakonect na to. Eh kasi ground to, ayun mga boss oh. Yan, kung mapapansin nyo mga boss, yan, i-tester natin. Gamit tayong test.
Eh mga boss, naglolo ko talaga yung tester ko, lobat na yata to. Ayun, kaya may logo siya ng battery dito. Kung itetester nyo to mga boss, itong yellow wire, tapos yung ground sa continuity, may connection yan eh, kasi nakakonekta, nakakonekta nga to. Pag inalis nyo tong screw na to, tanggalin lang natin tong screw na to. Yan. So natanggal na natin yung ground niya mga boss. Balik lang natin tong screw. Yan mga boss, bali natanggal na natin tong ground. Ito yung ground natin. Yan, may screw, may eyelet pa na ano, socket. Pero hindi pa nagtatapos dyan mga boss. Yan, na floated na natin yung ground. Ibig sabihin, yung coil natin hindi na konektado sa ground. Ang susunod na step mga boss is punta kayo dun sa may yellow wire. Ang gagawin nyo dito sa yellow wire mga boss, puputulin natin yan. So gagawin natin, puputulin ko muna to. Yung yellow wire, puputulin natin. Putol na ang ating yellow wire mga boss. Yan, kung mapapansin nyo, ito yung ating yellow wire. Tapos ito yung nanggaling sa yellow wire na windings na nagsama na papuntang ground. Ganito mga boss, nung tinanggal na natin yung yellow wire, ibig sabihin wala na to, magkasama na sila, wala na to. Wala na sa diagram natin yung yellow wire. Ang manggagawin natin mga boss is yung yellow wire natin, ididikit natin siya dito sa dulo. Kaya magiging full wave to mga boss dahil lahat ng windings sila lang dalawa nakakonect, okay? Dulo sa dulo. Yung white wire ng ating nagsimula sa white wire, itong coil na to, dapat magtatapos din siya sa yellow wire. Okay mga boss? Kaya pinutol natin siya kasi kung hindi natin puputulin, useless din kasi nasayang yung ibang coil na dinaanan niya. Kaya ang gagawin natin mga boss, ito yung ating dulo. Kumbaga ito yung ating dulo mga boss kasi ito yung ating ground, di ba mga boss? Kasi nakakonekta siya sa body ground itong coil na to. Kaya ang gagawin natin, puputulin natin to, tatanggalin lang natin tong eyelet, tapos ikokonekta natin siya dito sa may, sa may yellow wire natin. So ang mangyayari mga boss, dahil wala nang ground, nakumpleto niya na yung windings. Nagkonekta na silang dalawa. Yan. Ibig sabihin, yung buong windings na yon, pinagdugtong lang natin sila mga boss. Yan, yung white yung white wire, tsaka yung dulo na, na, na magiging yellow wire, yun ang mangyayari mga boss. Kumbaga, doon na nata- nagtatapos yung ating full wave. So, ang gagawin natin mga boss, dahil nga pinaghiwalay na natin sila, itong coil, hinangan lang natin dahil medyo humi- humiwalay siya. Tapos, uh, lagyan natin ng shrinkable tube para lang, ano, para lang safe. Tapos, itong yellow wire, tapos yung dulo ng coil, pagkukonekta lang natin. So, ang gagawin ko mga boss is, hinangan ko lang to. Yan mga sir, nahinang na natin siya. Ang kailangan na lang natin gawin is lagyan natin siya ng shrinkable tube para, yun nga, para safe, para hindi kumapit sa ground. So yun mga boss, may kompletong set naman ako ng shrinkable tube. Kung gusto nyong bumili na ito, marami na ito sa Shopee.
Yan mga sir, bali nalagyan na natin siya ng shrinkable tube. Pasensya na mga boss sa paglagay ko ng shrinkable tube pati sa paghinang ko dahil hindi naman ako professional na ano yung mga gumagawa talaga ng mga hinang-hinang na yan. So yan mga boss, bali nasaraduhan na natin siya. Ang gawin na natin is yung sa dating ground, yun nga, ikukonekta natin siya dito sa may yellow wire. So yun lang mga boss, balatan ko lang to tas pwede na natin to ikabit. Ito na mga boss yung kinalabasan ng ating ginawa. So yun mga boss, kung mapapansin nyo itong coil na to, ito yung nandito, na, ito yung dulong coil. Yan, nandyan na siya sa may kulay yellow na wire. Tapos yung pinutol natin na yellow wire kanina, yan, pinagsama natin. So yun lang mga boss, napakadali lang nito, no. So yan mga boss, uh, hinihintay ko lang mag-charge yung tester natin para may try ko, may pakita ko sa inyo na okay itong nagawa natin. So yun lang mga boss, yun, white, ito yung white wire natin, unang coil. Ito yung simula ng coil, umikot-ikot. Itong yellow wire, pinutol natin, pinagsama na natin yan. Tapos, yung dulong coil, papupunta sa yellow wire. So, guma-, kumbaga ano lang siya mga boss, nagtagpo lang silang dalawa, yung white wire tapos yung yellow wire. Nagtagpo lang sila. Sila ang una at dulo. Parang ganun lang mga boss yung konsepto nun. So, <laughs> ano, hintayin ko lang yung tester mga boss para maipakita ko sa inyo. Ito na yung ating tester mga boss. So, sana nag-charge to para matest natin. So, punta lang natin sa continuity. Yan, i-zoom out ko lang. Yan, ipunta natin sa continuity. Ang gagawin natin mga boss is itutusok natin yung isang wire sa yellow wire. Tapos, yung isang wire, itong black, sa ground. Pag nagkaroon ng continuity, continuity ito mga boss, palpak yung ginawa natin. So, tusok natin sa yellow wire yung isa. Ito yung yellow wire mga boss. Tusok natin dito. Tapos, itusok natin sa ground. Kahit saan ground. Oh, so yan lang. Kitang-kita nyo mga boss, walang daya, hindi pumipitik yung ating tester. Yan. Check natin kung gumagana yung tester. Pagdikitin natin sila. Yon, kung makikita nyo mga boss, nagre-reading siya, meaning magkakonektado sila, may continuity. So, yun, naka-yellow wire. Lagay natin sa ground.
Okay, kita nyo mga boss, di siya pumipitik, okay? Meaning yung ground niya is floated na. Nakaiwalay na, wala nang ground. Pero pagka, dahil nga sinabi ko sa inyo mga boss, yung white wire tapos yung yellow wire is parang nagtagpo sila, dapat may continuity sila. So ang gagawin natin mga boss, itutusok natin sa puti at dilaw. Dapat may continuity to mga boss. Kung, kung walang continuity to, meaning may hindi ako nahinang na mabuti or baka may naputo lang dyan. Check natin kung may continuity to. Okay, so makikita nyo mga boss, may continuity, continuity sila, ang dalawa na yellow wire tapos yung white wire natin. So overall mga boss, goods yung nagawa natin. Wala, wala na siyang ground, wala na siyang continuity sa ground. And may continuity silang dalawa, nagtagpo silang dalawa. So sa madaling sabi, goods yung nagawa natin mga boss. So sana nasundan nyo and okay na to mga boss. Uh, konting linis na lang tapos pwede na natin ikabit to sa motor. Yan mga sir, bali nandito na tayo sa labas sa ating motor. And yun, makikita natin mga boss is, yan, naikabit ko na yung stator dito sa may crankcase. Yan, pwede na natin tong isalpak mga boss. Mga boss, hindi pa nagtatapos yung video natin dito dahil may gagawin pa tayo. Kailangan natin ng, syempre, kaila-, pag full wave na to, kailangan natin ng uh, bagong rectifier. Uh, pang full wave din na rectifier. Pero dahil nga wala pa akong parts mga boss, um, kumbaga part one pa lang to mga boss. Abangan nyo yung part two na i-upload ko sa susunod. So, kasunod nito panigurado. Yan, ikakabit ko na lang itong motor, itong stator mga boss dito sa motor. Tapos kabit ko na yung socket. Basta abangan nyo na lang yung part two mga boss. So siguro dito ko natatapusin yung video dahil medyo napahaba na. Sana nasundan nyo kung paano mag-modify ng stator papuntang uh, full wave na stator. So yan lang po, kita-kits po sa next vid. Bye! Peace!